Papagupit si mother. Kasamahan natin siya, mga kabeks. <laughs> So ayun na nga mga kabeks, sinamahan ko magpagupit si mother dito dahil naiirita na raw siya sa buhok niya. Kaya agad-agad ko naman sinamahan, eh baka na naman magbago ang isip niya, eh hindi na naman siya makapagpagupit. Dahil dapat yung birthday pa niya siya nagpagupit, eh yun lang, tinamad ang nanay ko. <laughs>
Nakasulat. May mga ID.
Tapos ang tagal ano,
Nandun na sa ilalim, buto na lang, wala.
At eto na nga mga kabeks, naginhawahan na naman ang ulo ng nanay ko. Syempre, nandito na nga kami sa Mary Chris, hindi namin palalakpasin na magmerienda kami dito sa binibilan namin ng tinapay. At syempre, ang pagsunod nito, ang pag-inom namin ng buko mga kabeks. <laughs> Mga kabeks, after tinapay, buko. <laughs> Hello mga kabeks! Nagpe-prepare kami ng dinner ni mother. Gagawa kami ng salad. At yun nga mga kabeks, nagpe-prepare kami ni mother ng panghapunan namin ngayon. Siyempre, request niya to. Dahil nga nasa palengke na nga kami kanina, bumili na kami ng pansalad. At syempre, hindi dapat natin pahindian ang nanay natin. Dapat sila ang binubusog natin at pinakakain natin ng ayos. O, di ba? <laughs> Kaloka ka. Kami happy fiesta.
Sumisilip ka.
At uulitin ko mga kabeks, dahil nasabi ko na to sa isang vlog ko na araw-araw nyong mamahalin ang magulang nyo, especially ang nanay ninyo. Dahil walang hinangad ang ating mga magulang, kundi respetuhin nating mga anak. Tama ba mga kabeks? <laughs> Siyempre naman. Kaya mga kabeks, kung di pa kayo naka-follow o subscribe sa aking mga channel, don't forget to follow my page and hit the subscribe button. At mga beks, click nyo po ang notification bell para po ma-update nyo po ang aking mga vlogs. Kaya hanggang dito na lang mga kabeks. Hanggang sa susunod na vlog ko. Bye-bye!